Hello guys! So wala ako sa tindahan ngayon sa QC kasi nandito po ako sa San Mateo, Rizal. So ang dami po kasing orders ngayon sa Shopee namin. Ayan, thank you so much. Active pa rin po yun. Hindi lang ako masyadong nakaka-post sa aming page, ang J&Y Shopee Store. Pero nagpo-post naman ako sa FB ko na Shop with Yvonne. So follow nyo po yun ha. Ayan, dito yung iba naming gummies and yung iba ay nandun sa kabila. And bago kami <laughs> mag-pack, syempre kailangan namin ng lakas. Yan, kain muna kami. And nag-take out kami sa Jollibee. Ayan. And beef with broccoli. So, mamaya papakita ko sa inyo yung mga orders nyo. Ayan, para ma-shout out ko kayo at kung taga saan-saan ba yung mga umu-order sa amin. Kasi may nag-comment noon, taga Palawan siya, kung pwede daw ba. Ayun, pwedeng-pwede yun basta reachable ang iyong location at active ang iyong cellphone number kasi nationwide naman si Shopee.
50 pesos? 60. Pero mukhang ulam talaga. Di ba? Overcook lang niya.
Okay guys, so medyo patapos na kami and konti na lang yan. Today po ay meron kaming 16 orders and kumbaga meron din kaming ano dito eh, ang tawag ng sorting area. So pag na-print na namin siya, andito yung printer namin. Ayan po. Pag na-print na namin siya, i-check namin isa-isa kung kumpleto ba. And usually, may stocks naman kasi ang stocks namin ay on hand. Kaya kung makikita nyo pag nag-add kayo sa Shopee namin, minsan 5 na lang yung stocks kasi hindi rin siya ganun ka. Baga wala kaming masyadong maraming stocks. At everyday naman may mga orders. Bago order kayo ngayon, ship tomorrow or minsan sa sunod na araw pag medyo busy kami sa QC, hindi agad makauwi dito sa San Mateo para mag-prepare ng inyong mga orders. So, eto na po lahat. Thank you so much. Papakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga order ng ating mga kasari. Ito po ang order niya ay isang set ng toy pads. And shout out kay Sir Nelson from Bohol, Visayas pa po siya. Sir Nelson, thank you so much. Isang set po ito ng pads, 680 pesos. Ibig sabihin, 68 pesos na lang bawat isa. Kasi 10 ito. Pero pag bumili ka ng isang example, isang ganito lang, meron din kami nito, 75 pesos to. Ayan, 75 pesos each. Pero kung marami ka namang bibilhin, much better, ito na lang yung isang set ang kunin mo. Kasi instead na 75 pesos or 750, 680 na lang, 68 na lang. So, assorted po ito ha, kami na pong bahalang mamili sa inyo. Tulad nito, kay Sir Nelson, meron na siyang pogs, may pito na siya, dalawang klase ng pito. Meron siyang growing animals at crystal balls. May snake and ladder. Itong Chinese garter. Itong garter na to, mabenta to. Meron ka ng Sanrio. May play money ka pa. May tattoo. And, saan ka pa, may hikaw na. May earrings pa. Ayan, so, eto din. 5 piso lang po yan. Pero yung iba nito, 10 pesos ang benta nito. So, depende. Di ba, lalo na kung nasa Bisaya siya, tapos siya lang yung may tindang ganito. Pwede niya pataasan yun. Depende kasi yan eh, sa lugar. So, 10, ano to, 10 pads assorted, di ba? 680. At minsan, free shipping pa nila nakukuha. Yung iba po ay mag-claim po kayo ng vouchers nyo, ha? Kasi yung mga vouchers ay bigay yun ni Shopee para maka-discount po kayo. At kung may coins kayo, ganun, pwede nyo i-claim. And ayan, mga, ano ang order nila, mga gummy. Tapos ito naman, umorder siya ng plastic pang repack. Ayan, meron din po kaming ganito. Taga Nueva Ecija. Ayan. And ito, may order din siya. Taga saan to? Taga North Luzon, Isabela. Ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Meron siyang growing animals. Ito yung parang LC, lumilipad to siya eh. Tapos may kasama din growing animals. At may Beyblade. So, 75 pesos each. Meron din siyang coins. Ayan, tapos mga more on gummies nan kasi ang gummies talaga fast moving talaga. Ito, toy pads. Ay, toy pads. Ano ba tawag nito? Gummy in a tub. So, dalawang set ang order niya. Yan. So, thank you so much. Ito pala, meron pa. Ito naman, order niya ay isang set ng gummies in a tub. So, pag umorder po kayo ng gummy in a tub sa amin, ay nakaganito na siya. 50 pieces po ito, pero 40 pesos lang. So, 10 piso ang tubo. May kasama na po itong tub, yung may lagayan. Pero pag ma-receive nyo, nakaganito lang po siya. Kasi iniiwasan namin na mabasag yung tub. Para pag dumating sa inyo, buo pa siya, hindi siya basag. So, pwede nyo i-video, i-reels nyo, and itag nyo po yung shop namin, J&Y Shop Store, or yung Shop with Yvonne, pagka nilalagay nyo na sa tub. And may order siyang dalawang pogs. Hello kay Bembol Chua from Dasmariñas, Cavite. Thank you so much. So, nagpapak na si Jack. Ayan. 10, anong order niya? Pinicture mo na to? So, napicture na po ito at nasend na sa Shopee para talagang 10 yung makarating sa kanya. Kasi minsan, sasabihin ng buyer na 9 lang, kulang ng isa. So, para may proof din kami na 10 talaga yung pinadala namin. Kasi totoo lang naman kami dito, hindi po kami nanloloko. So, ayan po. Thank you so much po sa lahat ng nag-order. Sa mga gustong umorder, i-click nyo lang po yung link sa captions ko at i-follow nyo po ako, Shop with Yvonne. Hello guys, shout out ko lang si Sis Melanie Clemente Lim from Los Baños, Laguna.
Order po siya ng dalawang tub sa amin. So, pag nakarating po ito sa inyo, ay nakaganito na po siya ng pack. Hindi namin siya nilalagay dito ng diretso para hindi po siya mabasag sa biyahe at buo pong makarating sa inyo. Para, ayan o, hindi siya basag. Kasi pag nilagay na namin siya sa tub, masyado siyang bulky at baka madamage pa sa biyahe. So, ang order niya ay dalawang set. Ayan, 320 pesos yung nabayaran niya. Dalawang set. So, sa isang set, apat po, 160. Kasi 40 pesos po ang isang ganito. Pero, 50 pieces po ang laman. So, for example, katulad nito, 50 pieces, 'di ba? So, pag nabenta niya lahat to ng tigpipiso-piso, 100, 200, 300, 400 pesos. So, sa 400 pesos, pag binenta niya ng piso-piso, ang binayaran niya lang ay 320. May tubo siya na 80 pesos. So, ibig sabihin, free shipping niya nakuha, no? Free shipping, wala siyang binayarang charge. So, itong tub na to, gummies in a tub, ay maganda siya kapag ka nagsisimula ka palang magtinda na wala kang lagayan kasi libre na po yung lagayan niya. At bawat pack ay 10 piso yung tubo mo. Ayan, 'di ba? So, kay Sis Melanie, wala siyang shipping fee. Free shipping po everyday si Shopee ha. Meron siyang, basta araw-araw ka umorder, isang beses lang may free shipping. Dapat i-claim nyo po yung vouchers na yun kasi parang paano yun ni Shopee para sa atin. Ayan, yung iba kasi hindi nila alam at hindi sila marunong mag-claim. Sayang po yung free shipping. So, 80 pesos na yung tubo niya dito sa dalawang set na ito. Ayan. Umorder na po kayo at mag-check out kayo dyan sa link ko and follow nyo po Shop with Yvonne and J&Y Shop Store. Ayan, nagpapak pa po kami dito para i-ship po. Meron kaming 16 orders for today's video. Ito po yung ating packer. Hello guys! Shout out ko lang ito si Rosalie from MacArthur Highway, Bambang, Tarlac, North Luzon. Ayan, may order po siya. 8 yung quantity, 826 lahat ang nabayaran niya. So, meron siyang order na tatlong plastic. Ayan, meron to sa amin. Itong clay. Magandang klase ng clay ito. Isa to sa mabenta sa akin sa tindahan sa QC. And meron din siyang ito, slime. Ay, parang mag-slime din yun. Ito, ang cute, cute, cute. So, mabenta din to sa akin. Yan, slime. And umorder siya ng tatlong pads. Ito oh, may hikaw ka na. May singsing ka pa. And sticker, ayan, pang 10 pesos. And yung tattoo, pang 5 pesos. Ayan, lahat po ito ay available sa Shopee namin, Jack and Yvonne Shop Store, and sa FB page po, J&Y Shop Store. Follow nyo po ako, Shop with me, Shop with Yvonne. Ayan. Thank you so much! <laughs> So, ayan, ito aming bubble wrap po. Sobrang laki po niyan.